Okay po, ayan po yung dito sa puso ko. Kung inyo pong nalalaman, ito po yung first song ni Ogie Alcasid, kung hindi ako nagkakamali, ay ito po yung unang song na kung saan sumikat si Ogie Alcasid. At alam niyo po ba na nung unang nirender ni Ogie Alcasid ito, eh, witness po ako nung una niya po itong kinanta doon sa club na Birds of the Same Feathers, na mas lalong kilala po yung Ozone Disco. Opo. Dati po kasi, kung hindi niyo po nalalaman, ako po yung dati nag-waiter. Ayan. Nag-waiter po ako dati doon sa ang pangalan, bago po naging Ozone po yun, naging Disco House yun. Yun ay, ang dati po ay jazz, jazz bar po yun. Ano po sila, Eddie K, Eddie Katindig. Then, yun nga po, doon niya po unang kinanta yung Dito sa Puso Ko. Yan po si Ogie Alcasid ay magandang lalaki, cute, parang ako. At, <laughs> ba't ba ayaw niyong maniwalang cute? Chad, welcome back. Ayan ang rig na cute. Ayan. <laughs> Then, yun nga po, doon niya po. Ayan. Kaya po, doon ko po unang narinig yan. So, bago naging Ozone nga yun, ang dati pong ano nun ay Birds of the Same Feathers. Ayan. Yun po ang pangalan. At mayroon po tayong kasabihan na ang Birds of the Same Feathers ay looks familiar. Ayan. Yan po ang ating <laughs> hindi ba looks familiar? Okay, samantala po. Yun po kasi yung narinig ko eh. Ayan. At samantala po, magpapatugtog po ulit tayo ng isang awiting nakakaaliw, nakakabaliw, at nakakaindak na awitin. Okay. Okay po, ayan po ang Sayo Kikay. Okay, Mr. Butete, kapag ready lang yung butete, pakitindig lamang ang iyong naguhumindig na butete. Ayan. Welcome back po sa lahat ng mga bagong pasok. Okay? Paging Mr. Butete. Pakitayo ang naghuhumindig na butete. Ayan. Okay, ito pala si Tondo, kahawig ni ayun. Okay, mga kaibigan, mga kapatid, at mga kahalay, ayan po ang naghuhumindig na ulo ni Tete. Okay, Tete, grab the mic po.
Ayan po ang isang awitin na inihandog ni Mr. Butete para po kay Geraldine na isinabit din po sa dedication si Cara. Ayan. Exodus, welcome back po. At matindi itong pagkakadali ni Butete sa Be My Lady. Ayan. Kompleto na ba ang mga chismosa sa room? Hello? Clear ba ako? Kompleto na po ba ang mga chismosa sa room? <laughs> Meron, kompleto na tayo sa beer dito. Basag. Ayan. Kompleto na po ba ang mga chismosa? Sundo ko itlog ko. Okay, ayan po. Okay po, sa mga gusto po mag-donate ng song sa room na ito, just type 12 po lamang at kami nakahanda pong pumalakpak sa inyo. At kapag gusto niyo pong gumamit ng mic, just type 2 po lamang. At kapag ready na po kayo, type 1 po lamang. Ayan. At kung gusto po ninyo mag-donate ng dugo, ay meron po tayong pila sa likod dahil gusto niyo mag-donate ng dugo, meron tayong pila sa likod ng room at meron po kaming inassign na taga-sipsip ng dugo. Ayan. Kung ano man po ang nire-request ninyo ipasipsip, eh, pwede pong niyang sipsipin yan. Bahala na po kayo sa magpapasipsip. Okay, ayan. Okay, sino ba itong si Faye? At mukhang bagong karakter na naman po ito eh. Bibingka na itim. Okay. <laughs> Sino ba? <laughs> Mukhang gusto ko na namang magpadahu. Dahu. Ayan. Umpisa na naman po tayo nito. Mukhang maintriga na naman tayo nito. Dahu. Ayan. Dahu ang chatter na ito <laughs> na nagtatago sa ID na paro-paro. Ayan. <laughs> Inaabangan ba ni Eagles? Tapos pa yung dahu. <laughs> Si Kamote natatawa ko eh. Dinadaho na siya nung sarili niyang girlfriend eh. <laughs> Tawa pa siya ng tawa eh. <laughs> Sa kanya lang na-realize. <laughs> Sa kanya lang niya na-realize. <laughs> Sabi, teka, teka, parang ako yan ah. <laughs> Langya ka, ako yung dinadaho mo ah. <laughs> Lang yung buhay ito. Nagdaho pa kayo. Mahuhulaan din naman pala.